Panata at paraan para mas mapalalim pa ang kanilang pananampalataya. Magbabandila si Abner Mercado.
Kanina sinimulan ang parada ng mga karosa sa harap ng simbahan ng San Agustin sa Baliwag, Bulacan. Tradisyon na ng malaking pamilya dito na maghanda ng mga karosa ng mga naglalakihang imaheng naglalarawan ng paghihirap ni Hesu Kristo.
Ito po, nung dating-dati pa, ala pa kami nito eh, sa mga ninuno pa po.
Ayon kay Father Arcega, sinasalamin ng tradisyon ang malalim na pananampalataya ng mga taga-Baliwag.
Expression ng kanilang pananampalataya. Gusto nilang yung kanilang pagpasalamat sa Panginoon at sa mga biyaya na natatanggap nila.
Itinuturing ding panata ng mga residente ang taon-taon nilang paglahok sa prosesyon.
Ang mahal na araw sa amin ay lubhang napakahalaga sapagkat ito ang panahon ng pagtitika, pagsusuri sa aming mga sarili, kung paano tayo ay niligtas ng ating Panginoong Hesukristo.
Manghang-mangha naman ang mga dumarayo sa lugar dahil pagkagat ng dilim, lalong tumitingkad ang nagagandahang ilaw at palamuti ng mga karosa.
Napakaganda po. Iba, lahat sila maganda.
76 ang mga lumahok na karosa ngayong taon. Para sa Bandila, Abner Mercado.
Susunod na!